Bistado ang isang hindi lisensyadong Marine Recruitment Agency sa Parañaque City na nag-aalok na maisasampa sa mga barko ang mga biktima nitong nag-aasam na maging seaman. Sinarado ng Department of Migrant Workers ang opisina sa bisa ng isang closure order, pero ang may-ari nito nakatakas sa gitna ng operasyon. May balitang A2Z si Ian Maghanoy.
Pangarap ni Ruben, hindi niya tunay na pangalan, ang makasampa ng barko bilang isang seaman para sa kanyang pamilya. Kaya lumapit siya sa isang maritime recruitment agency upang ito ay matupad.
Tayo, may pamilya tayo, siyempre gusto natin mag-on as a lisensyadong marino ka rin. Siyempre, tataya mo yung kuwan.
Pero 7 buwan ang lumipas simula nang ibigay ang down payment 120,000 pesos sa RTM Maritime Consultancy Services Corporation, hindi pa rin nagkakatotoo ang pangako ng agency na mapapabiyahe na ito sa barko.
Sa mga group chat ng mga marino, applyan, doon ko nalaman kaya pinuntahan ko kung kuwan talaga. Siyempre, magaling, magaling din sila magsalita.
Dahil dito, ikinasa kanina ng Department of Migrant Workers ang closure order laban sa tanggapan ng naturang recruitment agency na ito sa Barangay Santo Niño, Parañaque City.
Yung surveillance, mga bandang July isinagawa. So, nataon na ngayong araw na ito, isinagawa ang operation.
Bukod sa mga patong-patong na mga papeles na natagpuan sa tanggapan, nakapaskil din ang umano'y boarding schedule ng mga barko.
In the guise of consultancy, ay sa totoo lang, nagre-recruit na. Ibig sabihin, nag-interview at re-recruit na sila at namimili na sila bilang maging empleyado kuno sa isang vessel or barko sa Dubai.
Napag-alaman ng ahensyang wala pala itong lisensya para mag-operate.
Hindi na nga sila lisensyado, nangongolekta pa. Kasi ang seafarers dapat hindi yan kinokolektahan ng placement fee.
Dalawa na rin anya ang nabiktima ng modus ng ahensya. Kaya,
Sila ay idudulog natin ngayon sa law enforcement para sila naman ay managot sa kasong illegal recruitment.
Hindi ako nag-complain na yung sa akin lang, makuha ko lang yung binayad ko. Pero di ko akalain na ganito yung kuwan. Kaya salamat sa mga opisyal natin, no?
pero ang may-ari ng sinaradong agency tumangging magbigay ng pahayag at pasimpleng naglakad papalayo.
Hindi na ito hinabol ng mga nakabantay na pulisya, pero paglilinaw ng Parañaque City Police Station.
Ang concern naman lang natin is to give assistance doon sa mga mag-implement ng closure order. No, hindi sa implementation ng warrant of arrest.
Kaya ang payo ng mga lehitimong Marine Recruitment Agency sa mga nais magsiman, bisitahin ang website ng DMW at hanapin ang pangalan ng ahensya sa listahan nito.
Lang sila doon, i-verify nila doon sa licensed recruitment agencies. Andun po lahat yun.
Wala pang pahayag ang Parañaque City Government ukol sa naturang illegal recruitment ng mga nais magsiman sa lungsod. Ito ang unang operasyon ng DMW sa pangunguna ni Officer in Charge Hans Leo Cacdac magmula nang maitalaga siya kagabi ng Pangulo na pamunuan ang ahensya. Para sa Balitang A2Z, Ian Maghanoy.